Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, Michelle Dee handa na makipagbardagulan sa Miss Universe. Ano ang bala niya? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Oh my God. This is it guys. So ito na ang pinaka hinihintay natin na laban dito sa mundo ng pageantry. Ito nga ay wala nang iba kundi ang Miss Universe, kung saan ang makikipagbakbakan dyan ng ating pambato ay si Michelle Marquez Dee. Yes! Are you excited guys? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako. Konting-konti na lang guys, makikita na natin kung paano makikipagbardagulan itong pambato natin dito sa Miss Universe. So ito nga, kahapon nga ay umalis na ang ating reyna patungo nga sa USA kung saan doon siya magkukumpete sa El Salvador. And then we are excited kasi nakita naman natin na talagang grabe yung preparasyon niya. From the beginning pa lang, mula nung nanalo siya ng Miss Universe Philippines, hindi na talagang huminto sa paghahanda ang isang Michelle Dee. So doon pala makikita mo na talaga yung kanyang determinasyon, yung kanyang sincerely na gusto niyang manalo dito sa competition ng Miss Universe. I'm so happy guys kasi ito yung naramdaman ko na parang paalis pa lang siya pero parang feeling ko siguradong panalo na siya. Alam mo na parang katulad siya nila Catriona Gray, nila Pia Wurtzbach, ganong vibes yung ibinibigay niya. Parang may sumanib nga kay Michelle Dee na ibang tao kumpara noon na tinitignan mo siya, di ba? So dati kasi kung ikukumpara mo si Michelle Dee nung lumaban siya sa Miss World Philippines hanggang sa Miss World, ibang-iba ang Michelle Dee nakita ko ngayon. Kahit nga nung 2022 na lumaban siya ng Miss Universe Philippines, hindi ko naramdaman na parang ganito ka-powerful ang isang Michelle Dee. Nagulat talaga ako kasi grabe yung transformation niya. So, pagpunta tayo doon sa kanyang paghahanda.
Sa totoo lang, yung pinanood ko siya dito kay Boy Abunda, yung interview niya, sobrang grabe. Nakita ko ang mukha ni Janine Tugonon sa kanya. Yung mga galawan Janine Tugonon na alam mo na sobrang confident siya at alam na alam niya ang gagawin niya sa competition. Kasi dati, nung umalis si Janine Tugonon, ganyan din. Yung parang ready-ready siya. Alam niya na kung paano siya makikipag-compete at nandoon siya sa sistema na, no, mananalo ako dito. Ganon. And then kahit si Catriona Gray na talagang she well prepared to everything. Ang maganda pa kay Michelle Dee, aware siya sa lahat. Aware siya na hindi ganon kasigurado na masusungkit niya yung corona. Aware siya na pwede talagang merong mga kandidata na magaling at madaig siya. So, grabe no? Yung motivation niya sa sarili niya, kung titignan mo talagang nandoon siya, no, kaya ko makipagsabayan. Ayun yung maganda. So, confident siya sa ilalatag niya sa Miss Universe. Confident siya sa mga gagamitin niya sa Miss Universe. Kumbaga, parang pinagplanuhan niya ng maganda ang kanyang competition dito sa Miss Universe. And then, ngayon, pupunta siya doon to competing to someone. But, ano na siya, yung kumbaga parang bahala na kung mananalo to o hindi. Pero handa ako sa competition na to. Ganun yung datingan. So, nakita natin kahapon na nilabas na nila yung papuntang, ano, yung papadala nila doon sa El Salvador na national costume. Sobrang laki, sobrang panalo, laki ng box. So, iniisip ko, ano kaya tong sa loob ng box? So, I'm so excited kasi ang maganda dito kay Michelle Dee, hindi pa man siya umaalis, naka-impake na talaga yung kanyang gagamitin. Yung kumbaga, kung ikukumpara mo last year na hindi nila alam kung saan nila kukunin yung evening gown at sino magdi-design sa kanila, kasi meron silang mga kinausap earlier na designer pero at the end of the story parang biglang iba ang magdi-design. So medyo parang nakakaloka sa part na yon. But dito, talagang ready na. Ultimo yung kanyang evening gown na susuotin doon <laughs> sa competition, di ba? So parang sabi ko, wow, panalo. So talagang plakado talaga yung kanyang paghahanda. And then, ipinakita din nila kung ilang damit ang gagamitin ni Michelle Dee. It's a 72 outfit, di ba? Na dala-dala niya papunta doon sa Miss Universe. Sabi ko, panalo talaga. So, ito ang level na isa sa mga masasabi ko maala Catriona Gray yung datingan. Yung masasabi mo na lumilevel talaga kila Pia Wurtzbach. Hindi nagpabaya si Michelle Dee kung paano niya hinanda ang sarili niya sa competition ng Miss Universe. Kompleto siya eh. Pasarela. Talaga nag-train siya ng todo-todo at nakipag-collab siya sa dalawang magaling na trainer sa Pilipinas, kay Ian at saka kay Mama J. So for sure, combination yung kanyang gagawin doon sa entablado na Miss Universe kasi may approval yun ni Mama J. Alam naman natin si Mama J, medyo stricto siya pagdating sa ganyan. And nakita din naman natin na talagang tinrain niya itong si Michelle Dee at pinanood niya yung kung paano mag-ano to si Michelle Dee. Ang maganda kay Michelle Dee kasi meron siyang sariling vision na hayaan ninyo ako dito at ito yung gagawin ko. Tignan ninyo kung may idadagdag kayo o wala. Ayun ang pinakapanalo kay Michelle Dee. Hindi siya nagpa-handle kasi meron siyang idea. Dahil siguro meron na siyang experience sa international pageant, kaya alam niya yung gagawin niya. And then, different kind of styling. So, short hair lang siya. Pero sabi niya, minsan magwiwig siya, minsan hindi. So, expecting natin na minsan mahaba ang buhok niya, minsan hindi. Pero kasi ako mas gusto ko yung nakikita ko sa kanya ngayon na talaga namang palong-palo yung short hair niya. And I love yung style talaga ng buhok na, alam mo yun, ang lakas maka-supermodel. Plus, yung kanyang makeup, oh my God. Sabi ko nga sana ma-achieve niya yung makeup niya, yung guesting niya dito kay Boy Abunda, ma-achieve niya yun sa isa sa mga competition niya doon sa Miss Universe kasi palong-palo yung ganda niya doon. Plus, may nakita pa ako na styling niya na isa din sa mga parang activity nila na, oh my God, sabi ko, panalo talaga ang Michelle Dee. So, mag-expect tayo na puro sexy look talaga makikita natin dito kay Michelle Dee. Oh my God, ang ganda ng body ni Michelle Dee. Kung tutuusin, parang wala akong masasabi. Kumbaga, kahit pasuotin siya ng two-piece or swimsuit, okay sa akin. Kasi, pero gusto ko sa preliminary competition, mag-swimsuit siya. More than mag two-piece. Kasi mas sumisexy si Michelle Dee kapag naka-swimsuit siya. More than doon sa naka two-piece. But feeling ko naman confident naman siya sa body niya kasi talaga naman sabi ko sa'yo, ang tangkad, ang haba ng legs, ang ganda ng hugis ng katawan. Ay nako, Michelle Dee, you're so perfect talaga. Plus, nandoon, pag tinignan mo si Michelle Dee, yung pag tumayo siya, reynang reyna na. Napansin natin yesterday na iba yung styling, nag-wet look yung buhok niya sa kanyang departure. Hindi man ganun kabongga yung suot-suot niya kasi madalas yung mga nagpupunta dyan o mga nagdi-departure, bonggahan na yung suot. Pero kasi dahil nga pupunta muna siya ng Amerika, so hindi naman niya kailangan pambonggahan. Ang pinaka nakakaloka kasi, yung last year, di ba, nakapajama na itong si Celeste Cortesi. At least si Michelle Dee talaga makikita mo na she's ready at gusto ko yung papin niya dito na Philippines. O, di ba? So, ano pa ba? I'm so excited doon sa gown, kung ano yung kulay, kung ano ang style ng gown. Parang feeling ko talagang pasabog talaga si Michelle Dee. And then, I'm so excited also sa mga eksena dito sa competition, katulad ng kanyang mga susuotin na outfit. Kasi parang feeling ko, Ang dami niya kasing dala eh, 72. So parang feeling ko talagang araw-araw meron siya talagang pasabog. And then kung ano ang makeup, kung ano ang style ng hair, ayun yung mga gusto kong malaman. Pero kasi ang pinaka-importante dito, alam niyo kung ano yung pinakamatinding bala ni Michelle Dee? Yung lahat ng ginawa niya, lalabas yun na authentic talaga. Kasi authentic talaga yung kanyang determinasyon. Hindi scripted yung mga sinasabi niya. Galing talaga sa sarili niyang utak yon. At hindi scripted yung mga ginagawa niya kasi talaga namang nakaduktong sa buhay niya yon. Hindi scripted yung beauty na meron siya kasi naman talaga legit naman talaga <laughs> yung beauty na meron siya. Walang makeup or may makeup, eh, alam naman natin na maganda naman ang Michelle Dee. Kumbaga, wala talaga silang makikitang butas kay Michelle Dee. So, destiny na lang talaga ang magsasabi na si Michelle Dee ang mananalo dito sa Miss Universe. Ano na yan eh, depende na lang kung naka-align sa kanya yung mga star. Kasi she do well sa lahat ng mga kandidata niya na pinadala natin since Rabiya Mateo hanggang dito kay Michelle Dee. Si Michelle Dee yung masasabi kong handang-handa sa competition na to. Kaya ganun ako ka-excited. Excited ako kung paano siya makikipagbardagulan sa mga kalaban niya dito. Excited ako kung paano niya tatalunin niya lahat. Parang feeling ko, siya ang Catriona Gray 2.0. So, yun siya talaga yung masasabi ko na next to the Catriona Gray na pwedeng mag-uwi ng corona sa ating bansa. Ayun yung ibig ko sabihin. So, yun. So, I'm so excited kasi iba eh. Iba yung vibes. Sobrang nandoon yung ramdam mo sa interview niya kanina, kahapon sa airport. Ramdam mo na yung determinasyon niya. Ramdam mo na she's confident. Ramdam mo na wala siyang kinakatakutan, unbothered queen siya. Ramdam mo na ang target ko doon is to get the crown. Hopefully, yung mga sagot niya na hopefully makuha natin. And then, ramdam mo na prepared na prepared talaga siya sa lahat ng aspeto ng competition ng Miss Universe. And ayun yung hinihintay ko talaga kay Michelle Dee. Yung momentong to at ito na. At ngayon pa lang masasabi ko, grabe yung nararamdaman natin kasi talaga yung ramdam mo na yung good vibes na, ay shock, mananalo to sa Miss Universe. Ganong katindi. Ngayon masasabi ko, dahil sa lakas ng bala ng ating pambato, kanyang advocacy, yung kanyang preparasyon, yung kanyang determinasyon, yung kanyang hungry dito sa corona, Ayan yung mga ano niya, yung bala niya, yung parang hindi siya magpapaiwan ng buhay. Lalaban at lalaban ako. Ganun eh. So, lahat yung bala niya dito para sa competition, ayun yung masasabi mo na ang pambato ng Pilipinas sobrang lakas. Alam niyo kung bakit? Kasi authentic yung kanyang advocacy. Authentic ang isang Michelle Dee. At meron siyang sincere at totoong determinasyon sa competition na to. So yon, she wanted to win at wala siyang kiber sa iba. Basta ako, magpiprepared ako, ipapakita ko to doon sa organization and I hope mapasagot ko siya. So yan! Ayun ang talagang matinding laban ni Michelle Dee. Yung tinrabaho niya kasi, tinrabaho niya ng todo-todo at mararamdaman mo sa kanya na no, mananalo ako dito. I think guys ha, hindi ko pa alam kung ano pa yung ipapakita talagang eksakto kasi hindi natin alam pag dumating na dun yung ibang kandidata kasi syempre yung ibang kandidata, ganun din yung determinasyon nila. Pero kasi ako sa ngayon, ang tingin ko, magla-last two standing talaga tayo sa competition. I think Michelle Dee is a one of the strongest candidate. Yung level ni Michelle Dee, mararamdaman mo level like Catriona Gray na. Yung level na parang pag dumating siya doon because she is Miss Philippines. And then, ramdam ko na malakas ang pambato ng Pilipinas at siya ang magiging next Miss Universe. Yun yung naramdaman ko. But, tignan natin syempre yung mga kalaban niya pagdating ng sama-sama na sila, kung mag-ano. Pero sa ngayon, nararamdaman ko, iba yung power ni Michelle Dee. Hindi siya yung parang sinasabi ko lang nalalaban ako. Hindi. Iba siya kay Celeste. Si Celeste kasi noong last year, sinasabi niya lang yun, pero hindi mo naman maramdaman yung vibes talaga na, God, eto mananalo kami. Ito kasi yung vibes na nararamdaman mo sa kanya, like Catriona Gray na eh. Ganun level eh. Tapos iba eh. Ando doon kasi yung dedicated niya sa Pilipinas. Hindi siya eh. Hindi yung dahil gusto ko lang manalo dito eh. Yung dedikasyon niya talaga, naramdam mo na mahal niya yung Pilipinas. Yun ang nararamdaman ko sa kanya. And let's see. So nakakatuwa lang, no, dati nangangarap lang si Michelle Dee na basta tandang ko yung sagot niya noong 2022 na I wanted to ma-present niya uli yung Philippines sa international stage. And then dream come true. Eto na, <laughs> di ba? So destiny talaga. So let's see guys, malalaman natin yan in the future kung ano nga ba ang kahihinatnan ng preparasyon na ginawa ngayon ni Michelle Dee dito sa competition ng Miss Universe. So sa ngayon, God bless you Michelle Dee, kaya mo yan at naniniwala ako sa laban mo dyan ng 120% Kung ikaw nandoon yung sinasabi mong handang-handa ka na ng 500, 1,000%, ako naniniwala ako sa'yo ng million-million percent. So, laban Michelle Dee, kaya mo yan. So, pagpipray natin yan. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga nakita ninyo kay Michelle Dee at ano ba yung naramdaman nyo talagang eksakto sa kanyang departure, sa kanyang pa-interview, sa mga nakikita nyo preparasyon na ginawa niya? Tingin ninyo, makukuha na nga ba talaga natin ang corona ng Miss Universe? Naniniwala ba kayo na malaki ang bala ng pambato ng Pilipinas ngayon dito sa Miss Universe? At naniniwala ka ba na isa siya sa mga strongest candidates na mahirap mapatumba ngayong taon na to sa competition na to? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. So yun guys. Guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys.